Hello mga besh! Welcome sa aking vlog for today's video. Share ko lang ang araw ko ngayong day off ko. Dalawa na kasi ang day off ko mga besh. Dati wala akong day off. Siguro mga four years to five years yata yun. Hanggang sa nagbawas ako ng isang uh, trabaho dun sa aking part-time. Kaya nagkaroon ako ng isang day off. Tapos pagbalik ko galing ng Pinas nung nagbakasyon ako, nagpadalawang day off na ako. Ngayong day off ko, naglilinis ako ng bahay. O ito ngayon ang napagtripan ko eh mag-defrost ng freezer. Basta kada linggo meron ako special task na gagawin. It's either maglilinis ako ng carpet. Basta pag day off ko, nagtatrabaho pa rin ako. Ganun. May kulang akong ingredients sa lulutuin ko kaya nag-grocery muna ako. Dati-dati pag mag-grocery ka, pwede mo na idiretso sa bag mo. Ngayon hindi na eh. Bawal na yata. Kasi marami na nagsha-shoplift. So, dito na lang natin ilalagay sa basket para hindi tayo mapagkamalang mag-shoplifter. Basket lang kinuha ko para hindi ako maparami. Konti lang naman yung bibilhin ko, mga kulang sa ingredients ko. Kailangan ko ng sibuyas. Adik po ako mag-grocery kaya minsan iniiwasan ko talaga pumunta sa grocery store. Hala, ang dami pa rin nilang mga tsokolate, oh. Abangan nyo yung mga besh, ilang araw na lang. fifty percent off na yan. Ang dami pa. Mukhang marami pang matitira. Aba-abangan. Minsan seventy percent off din yan. Naku, mura-mura siguro. Sana naman. Pero feeling ko marami talagang maiiwan mga besh. Kasi anong ilang araw na lang oh. Ang dami pa nilang ano. Tapos nakasale na yung iba oh. Ha? Halos nga lahat nakasale na pero hindi pa bagsak presyo. Hintayin natin yan pagkatapos ng Easter Sunday. To be honest, mura na to eh. Kaso lang hindi ko lang type talaga tong chocolate na to eh. Oh, ang mura.
For apat na piraso. Kasi yung lima doon, sixteen. Mura.
Ang bigat na ng dala ko. At habang ako'y nag-grocery, nakita ko nga nakasale ang rice. Dalawang klase ng rice ang nakasale mga besh. Nai-post ko na yan sa page ko tsaka sa aking profile. Kaya hindi nyo na yan na-miss sana. Hindi ko pa talaga natikman yung isang brand na yan. Yung isa, Jasmine, na may color green yung packaging. At dahil nga bibili ko ng rice, kailangan ko ng cart. Napaka-handy talaga ng may one dollar sa inyong pocket or sa kotse nyo para makapag-kuha uh, kayo ng ganito. Or minsan nagagamit din yan sa parking lot. So, make sure lagi kayo may loonie mga besh. Pinatago ko muna dito sa likod ng shelves yung ano, uh, mga pinamili ko para makakuha ng cart. Uy, nagpaalam ako sa kahera dyan ha. Naiiwan ko yan.
Bibili na ako ng rice. Rice is life.
Dahil nga napakamura nitong rice na to, bumili talaga ako. Kahit meron pa akong natira nung last time na nag-sale ito.
There's a sale. Ew, clear out? Why? Kailan pa expiry? Ano naman nakalagay? July pa naman.
At dahil nakasale to, binili ko na rin to. Masarap naman ang ginger ale. Tuwang-tuwa na naman ako kasi maraming nakasale. Addiction ko pa naman ng mag-grocery shop. Alam niyo mga besh, nakakatuwa naman talaga pag maraming sale. Kaso lang, nakakaalarma din pag masyadong marami. Ibig sabihin, mahina po yung economy. Ang daming tao oh. Kasi nga, ang daming nakasale. Ito yung pinakamurang grocery kasi. Pag buwenas ka nga naman, yung kailangan na kailangan ko kung bakit ako pumunta dito, nakasale din. Ay, ang gulo ng weather. Mamaya uulan, tas aaraw, tas uulan, aaraw. Lahat ng mga tao dito sa Canada, bihasang bihasa sa pagbabagger <laughs> kasi lahat dito ay naranasan na magbagger. Wala kaming masyadong bagger dito sa Canada mga besh. Self-service talaga mostly. Uh, lalo na, sobrang kulang-kulang kami sa tao talaga. Walang masyadong gusto ng trabahong ganito. Free workout mga besh, as usual. Warning mga besh, bago kayo lumipat dito sa Canada, siguraduhin nyo malakas ang inyong mga buto-buto dahil marami talagang buhatan. Promise. Napaka-importante na one dollar dito mga besh, dito sa Canada. Ewan ko ba? <laughs> Hindi, kasi kailangan mo talaga siya sa mga maraming bagay, sa cart, sa parking, at kung ano-ano pa. Kailangan ng dollar. Sa locker, ayan. Basta, pag nandito kayo, mahalaga may one dollar. Ay, nako. Dalawang bagay lang yung bibilin ko, pero napadami na naman ako. Umabot ako ng two hundred plus na naman. Oh my God! Nag-call a friend na ako. Hindi ko kayang buhatin lahat yan.
Ang bigat. Baka malaglag ka. Ang lakas naman ito. Buti pa siya.
two hundred dollars plus sana to. Bumalik kasi ko, hindi ko na binidyo kasi mga hindi naman talaga kasama sa grocery ko yun. Ito yung what a hundred seventy dollars look like sa grocery ko mga besh. Ayan, yan lang yung mga nabili ko. Pero mahal kasi yung rice. Uh, kulang-kulang thirty dollars siya. Pag hindi nakasale, nasa forty-two dollars isa niyan. Eh, pagka nakasale, twenty-nine dollars lang. So, ang laki rin ng tipid ko. So, yung mga gata dito mga besh, walang fresh. Nakalagay talaga sa can. So, hindi ko talaga nauubos lahat. Kalahati lang madalas ang nagagamit. Kaya yung tira, nilalagay ko sa Ziploc. Tapos, nilalagay ko siya sa freezer mga besh. Grabe, ulirang ina. Ang daming linuto para sa mag-ama. Ganyan po talaga ang ginagawa ko. Pag day off ko, nagluluto ako ng mga special na lutuin para busugin sila. Ay, sa wakas, naluto ko din ito. Nilagyan ko siya ng butter, garlic, pepper, and salt. Yum, yum! Pag day off ko talaga yung mga malulupit na masasarap at special ang mga niluluto ko para sa mag-ama ko. Sa totoo lang, ang pinakaluho namin mag-anak, pagkain, promise. Kumakain kami sa labas, nag-take out, ganun. Tsaka nagluluto ng mga masasarap, bonggang-bonggang masarap tulad nito.
Look at that. Tikman natin. Mm. Grabe, ang sarap.